Ah, conducted nga eh.
At mga sir, meron na tayong pasyente na click one two five. Kulay orange. Sinakay na lang sa L three. Sige, sige, baba, baba. Yan, baba muna natin mga sir. Ano, tanongin natin kung ano problema nito. Yan, lagay natin sa gilid. Tapos maya maya, check natin. Pasok natin maya maya. Eto na mga sir, naipasok na rin natin. Medyo nagantay pa siya ng uh, may katagalan pa. Gawa kasi ng meron pa tayong mga nauna bukod dito. Ito, troubleshoot na natin to. Dahil uh, bigla na lang daw itong nang shutdown. Pero nga susi mo sir, eh, troubleshoot na natin. Ayun, mayroon siyang check engine. Yan, i-diagnose natin para malaman natin kung ano yung uh, tinutukoy nung check engine. Damage na yung ano niya, yung panel niya mga sir. Kikita natin yung gauge niya, biblink, tapos trip, wala na. Tapos, ganun-ganun na siya. Pero, accurate pa yung check engine niya. Pero check natin. Ayan, binubuksan na natin yung ano niya. Tapos try natin i-start mga sir. Wala na, ayaw na. Okay, check muna natin kung ano yung error niya. Ah, tanggal na natin yung... Palitan mo yan, pang version three yan. Ayan. Diagnose natin.
E O T.
Okay. E O T yung naka-install sa kanya. Buksan natin yung kanyang upuan. Pagka ganito kasi mga sir, kailangan mo natin dinadiagnose muna or ini-step by step muna natin kung ano yung gagawin natin. Ayan, tanggalan natin yung upuan niya. E O T sensor tinutukoy niya mga sir, dito nyo yan makikita. Ito, sa ilalim nito. Yung nakasuksok dun sa, ano, sa may cylinder head. Ito mga sir, oh, nakita natin yung kanyang radiator mga sir. Oh. Yan oh, basag. Malala po ito mga sir. Saan niya yan? Pagka ganyan, overheat yung unit. Maaaring sira yung block, gasket, water pump, water joint inlet. Yan yung mga sisira dyan. Pero mamaya, check muna natin para makita natin kung ano yung mga parting na damage. Kasi ayaw magredondo. Tinutukoy lang naman na error code nito ay uh, E O T sensor. E O T sensor yun nandito. Itong wire na to. Yung nakasuksok dito.
Ratchet nga, tol.
Oh.
Ano? Ratchet na malaki sa twenty-two.
Ah.
Ito yung A O T sensor niya mga sir. Yan, nakasuksok sa cylinder head. So check muna natin. Overheat eh.
Kaya pala I O T eh.
Yan, tinatanggal natin yung plastic parcel sa may C V T. Tatry natin paikutin yung sigunyal. Titingnan natin kung iikot yung crankshaft niya. Hmm. Pabalik, pabaliktad. Pabante dapat.
Masabi. Parang dito naman.
Hmm? Tapos tanggalin mo yung radiator. Matigas yung kanyang ano. Yung parang hindi lang, hindi siya nagpe-pre-play. Sunod naman natin yung radiator niya mga sir. Tanggalin. Yan. Tanggalin natin yung radiator niya mga sir. Ha. Tapos sunod natin yung panggilid. Itatry natin alugin muna yung kanyang sigunyal. Kung may play ba siya or naaalog natin ng up and down. Kapag uh, na-confirm natin yan, sa dami ng uh, nasirang pisa nito mga sir. Tansya ko lang dito mga sir ha. Hindi pa naman din ako sigurado. Water pump damage, tapos radiator damage. At chinecheck yun natin yung sigunyal kung may play. Sigurado gagastos to ng ano, ng mga sixteen to seventeen K. Sa dami ng pisa na papalitan. Pero nakadepende yan. After natin mabuksan or ma-check yung makina. Kasi kung ano lang yung na-damage na pisa, yun lang yung papalitan natin. Hindi naman din tayo totally yung uh, palit nito, palit niyan, ganyan. Pero kung sakaling may pisa ako na makita kong may problema yung uh, ibang pisa niya at meron ako, ibibigay ko na lang sa kanya para at least makatipid-tipid si sir. Estimation ko lang din naman yung ano, kumbaga brand new lahat ang gagamitin. Nakadepende kasi yan sa store na pagbibilan natin yung mga pisa, kung magkano yung price. Kasi hindi naman din totally pare-parehas ang uh, presyo. Kahit sa Honda tayo, kahit ibang Honda tayo bumili, hindi pare-parehas ang presyo, magkakaiba. Ayan, nakabutas siya mga sir. Sobrang alik alikabok nung ano niya, C V T. At uh, parang kalawang-kalawang yung kanyang ano, dumi. Malamang yung kanyang pulley ay uh, nagpi-play na yung bushing niya. Tapos yung bola, durog. Okay, try natin alugin yung kanyang sigunyal mga sir. Ah, ah narinig yung tok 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 tok. Ayan. May tama yan. Confirm, sigunyal damage. Tapos try natin yung ano, yung i-check naman yung pan.
Yan. Pagka ganito naman yung pulley mga sir, damage na to. Ito. Yan. Pag kinalawang yan, matik yan, damage po yan. Kaya yung kanina yung bola, pinakita ko sa inyo, nagkaroon siya ng ano, ng tapyas dahil may alog na to. Ayan o. Yan. Dapat walang clay yan. Ayan, ito yung ano. Kaya matik, pati yan, kasama yan sa papalitan. Kumbaga, pinagsabay-sabay niya na yung ano, uh, sira.
Ano ng bulalo eh.
Ayan. Atas. Tapos try mo paikutin yung magneto. May katigasan na yung magneto niya. May katigasan yung ikot nito eh. Pansin ko lang din mga sir. Kaya itatanong natin. Pero tanggalin mo yung water pump. Diyan natin makikita. Yung water pump naman. Yung sa loob kasi ng ano, ng block kasi mga sir. Matik po yan, na damage na po yung kanyang ano, uh, gasket, block, piston piston ring. Kasi makikita naman din natin dun sa uh, sigunyal niya. Siguro baka hindi nyo mapansin, naalog siya. Tok tok tok, mga ganun kanina. Ibig sabihin, kalampag po yun. Hindi lang bearing ang problema nun, mismong assembly na siya. Nataon pa naman na ano, naubos na yung ano, mga reserba kong mga sigunyal, mga pinamigay ko. Bago kasi mag-eleksyon, marami akong binigyang sigunyal. Nakaapat yata akong binigay sigunyal. Medyo nahuli si sir.
English lang ginamit ko.
Para kahit paano sana, eh, mabigyan. Pero tingnan natin kung may uh, magagawa tayo ng paraan, bibigyan natin.
English.
Ito mga sir, na-check na natin yung kanyang uh, water pump na confirm din na damage. Kaya ito, nasabi ko naman kung magkano magagastos ni sir ay uh, umaabot siya ng ano, ng sixteen to seventeen gastos natin dito. Halos lahat. Papakita ko naman din sa inyo yung mga papalitan natin after natin tong mapaghiwalay yung makina sa kanyang chassis. Ito muna yung gagawin natin. At uh, paghihiwalay muna, paghihiwalay muna yung makina sa kanyang chassis para makita natin yung mga ibang parteng na damage. Medyo malala. Kaya napaka-importante mga sir na dapat uh, nag-appear na yung overheating natin at alam nyo na na kailangan nyo na ipa-check, pa-check nyo na. Huwag nyo na hintayin. Kasi example niyan, nag-warning na raw to sa kanya kaso nga lang hindi niya pinapansin. Ini-ignore niya na lang. Pero ang simula yung overheating niya sa water pump hanggang sa pinabayaan niya, hanggang pumutok na yung radiator, doon na nagsimula yung kadami-dami. Pero yung sigunyal, alam ko parang matagal niya nang problema yan eh. Pero yung sa sigunyal naman, totally kahit na may alog yan, hindi naman totally magkakaroon ng problema yan. Dumamay lang, dumamay lang lahat-lahat yung problema dito.
Kasi kapag uh, kalampag, madami lang dyan, block saka stone. Dito kasi pag overheat, radiator, water pump, thermostat, tapos uh, water jet inlet, halos lahat yan, damay-damay, pati gasket. Hanggang sa block, dadamahin niya lahat yan. Kaya pa-check nyo na kung sakaling nag-a-appear yung check engine. Baka may konting leak lang, ay uh, pa-check up nyo na para maagapan at hindi madamay yung radiator. Okay, pag-iwalay muna natin itong chassis sa yung makina. Kasi iniwan na to, medyo may katagalan kasing gawin. Kaya mga sir, pag-iwalay na natin yung makina sa yung chassis.
Huwag mo susundin.
At ito, sinisimulan na natin siyang kinakalas-kalas yung makina. Makikita naman natin talaga rito na hmm. <clears throat> Baho.
Grabe, tapos yung langis.
Pukpukin mo na lang. Papalitan naman natin yan. Napabayaan din sa langis. Dito ay, dito lang pukpok. Yan. Hmm. Hindi, dyan, dyan. Hmm.
Pumunta.
Paano iikot yung makina niyan? Stack up na to. Oh, oh overheat na nga.
Ah, ah.
Stack up pa. Kaya hindi niya mapaikot yung makina. Kaya tumirik na lang si sir.
Ang baho pa ng langis.
Kaya no? Hmm.
Grabe ba ho?
Baho.
May kanal.
Oh.
May kanal.
Nag-stack up na oh.
Naubos na yung langis, naubos pa yung kulat.
Kaya yan yung naging dahilan niya na hindi niya na mapaandar yung unit. Kaya ngayon, bibiyakin na natin to. Okay, sige, sige.
Walang gana.
Natuyuan ng langis to mga sir, bukod sa overheating.
Eh?
Talagang uh, siga ta, talaga yung may-ari nito, sigang-siga.
Ang siga si Oscar, siga.
Hmm.
Sa lahat, stock up.
<laughs> Ito na yung pinakasiga sa lahat.
Ito pa yung ano, ni, nilalamon kanina.
Nasira yung ano, radiator. Butas.
Ang bango. Sarap.
Baho ng ano, amoy.
Sunog lahat, bullshit.
Yan. Totally mga sir, ha, yung singil ko rito na sixteen to seventeen thousand. Talagang uh, saktong-sakto po yun mga sir. Kasi sa iba, yung uh, palit lang ng sigunyal to block, hindi kasama yung radiator. Yung iba, twenty na. Bibigyan ko pa ng warranty to. Kasi sa akin lahat ng pisa. Yan. Pruweba kasi, kaya ibin-, ibinidyo ko to. Kasi yan naman din ang gusto ng may-ari para may pakita niya sa asawa niya. Kaso nga lang, uh, human error to. Hindi ito ang, uh, yung hindi ang motor ang may problema nito.
Eh,
May-ari na. Kasi kahit, kahit gaano pa katibay yung motor mo, kung napabayaan mo sa langis, wala talaga, sira. Eh, branded to mga sir ha. Eh, lalo pa naman kung ang gamit mo yung motor, eh, yung mga kuan, mga China, di wala na. Disposable na.
ang gamit ng langis, ano, ah, Golden Fiesta.
Hmm. Sige, tingnan natin kung kuan, may papatak pa dyan.
Ilang beses gamitin.
Yung langis daw, one in a day
Gold pa rin.
Kaya bigla, bigla na lang daw itong huminto sa gitna ng kalsada. Hindi na raw umandar.
Wala sa gitna ng buko.
Bukod sa overheat, pinabayaan pa sa langis. Baka triple kill.
Pentakill.
Ayan. Isalang mo nga yung ano, yung kwan, baka may langis pa ng marami yan eh. Tingnan natin.
Ka na naman pang.
Salukin natin yung langis niya kung may uh, papatak na langis.
Sige lang lang.
Ito yung overheat niya mga sir. Ah. Ayan. Kapag overheat at tinanggal mo to at makita mo to. Ayan. Overheat yan.
May? Dito. Ang cover malik gold.
Baka nasira doon sa ano. Nagsimula langis saka sa radiator, coolant.
Papalay na ba?
Yung naging problema nito. Yung tulo ng radiator. Ay ng ano ng uh, water pump mga sir. Ayan. Ito mga sir, nakalasan natin yung crankcase na dalawa.
Ah, ang tawag?
Ito na yung sigunyal niya. Try mo nga, kunin mo nga.
Dear Papa D.
Mm. Ito, yung sigunyal niya mga sir, oh. Mm, yan. Parang trophy. Mm. <laughs> Hawak mo, hawak mo mabuti.
Pentayo.
Ayan.
Pama.
Ito, oh. Ayan, oh. Dapat naiikot mo ito ng ganyan. Hindi, ito normal to. Yung ganyan, oh, wala na. Mm, parang trophy to, oh. Ito, panalo ka sa basketball. <laughs> Trophy mo. Ano, oh, ayan, panalo ka na.
Yay!
Ayan, abangan nyo lang yung part two ng video natin dito mga sir. Huhugasan muna natin to at ipapakita ko sa part two yung mga pisang gagamitin natin. Halos lahat ay uh, original ang gagamitin natin dyan mga sir. Lahat pala mga sir. Original.
Bubuhayin ng bangkay.
sixteen five to seventeen thousand mga gastos nito. Okay, tabi muna natin kasi anong oras na. At uh, siyempre kailangan, kailangan din natin magpahinga at galing tayo ng probinsya. Bumoto kasi tayo mga sir. Abangan nyo na lang yung part two nito.